Sasampahan ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao ang hindi muna nito pinangalanang barangay chairman ng lungsod matapos malamang ang kapitan umano ang pasimuno ng illegal terminal sa lungsod. Personal na nakausap mismo ng alkalde ang kolektor ng illegal terminal at ang pera na kanila umanong nakolekta ay ibinibigay sa nasabing kapitan. Dagdag ng alkalde na ibinunyag din umano ng kolektor na abot sa 7,000 hanggang 10,000 ang kanilang nakukolekta araw-araw na ibinibigay sa kapitan. Para sa alkalde, kailangan ng matigil ito at seryoso anya siya na sasampahan ng kaso ang nasabing kapitan. Bukod sa barangay chairman, may isa rin umanong pulis ang protektor ng mga illegal vendors at illegal terminal sa lungsod at ito ang pinaiimbestigahan na ng alkalde sa ngayon.
We will run against those who are violating the law, all the more that we will be running against those who are behind this.
Samantala, sinita at pinaalis din ni Mayor Matabalao ang mga illegal vendor partikular sa City Plaza ng lungsod. Ayon kay Matabalao, una silang pinayagang magtinda sa lugar basta't panatilihin ang kalinisan at kaayusan. Sa kanyang pag-ikot kahapon, nakita mismo ng alkalde na dumami na ang illegal vendor, nakaharang na ang iba sa daan at hindi na napapanatili ang kalinisan sa lugar.
Paulit-ulit tayong nagbabala sa kanila, but still, hindi tayo sinusunod.
Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida Balita.